Hindi mo pwede i-occupy yan. Ano, pwede mong i-occupy yung property ng Kingdom of Jesus Christ. Anong basis mo? Meron kang court order na i-occupy yung property na yan?
Ang
Wala.
Senator Bato, ito eh, gusto ko lang matanong, tama ba itong diskarte ni Sir Torre? Kasi sinabi niya bilang pulis, eh, hindi naman, ako po eh, obviously hindi naman pulis. So hindi natin alam kung yung sinabi niya ay tama. Kasi parang gusto niya nang manirahan sa loob ng KOJC. Dahil dapat daw papasukin doon 1,500 na pulis para halughugin, magstay doon ng 1 month. Kasi malaki po yung lugar eh. Yan yung sinabi niya. Eh yung ba ay tamang diskarte ng isang pulis?
Mali yun, mali. Hindi ka pwede magstay sa lugar. Ano? Sa'yo ba yung lote na yan? Sa'yo ba yung property na yan? Bakit ka mag-standby dyan ng 1 month? Kung ang hinahanap mo, i-covered ng warrant of arrest ay isa o lima, limang tao, yun ang hanapin mo. Hindi mo pwede i-occupy yan. Ano, pwede mong i-occupy yung property ng Kingdom of Jesus Christ. Anong basis mo? Meron kang court order na i-occupy yung property na yan?
Ang basis daw niya, Senator Bato, kasi napakalaki ng lugar.
Wala.
Actually, nabanggit niya pa yung merong lagusan sa airport, ilang hectares daw yon, ilang pinto, tapos meron pa raw secret door.
Ilang pinto, may mga secret doors, tunnels,
Kaya nga pati hinalungkat nila, pati yung aparador, yung ihilahin yung aparador, eh, ang pagkakaalam ko, ay ito po ay warrant of arrest, hindi po search warrant. Eh nagtatanong ako, <laughs> kung kasya ba si Pastor Quiboloy doon sa aparador, kasi daw yung pinagbubuksan, pati kaldero eh, pinagbubuksan to justify na pati ref na mayroon kasi mga secret door baka doon daw ano.
pati ref.
Eh yung ba ay tamang intelligence na galing sa isang pulis? Senator Bato?
Mahina. The mere fact na kahit anong ginawa nila, hindi nila nahuli, kulang talaga intelligence nila. And the mere fact na they operated simultaneously four different locations at the same time, looking for those people, ano klaseng information yun? Napakalayo.
So maliwanag na
Napakalayo sa iwang information. So para lumalabas na
fishing. Oo.
fishing expedition yung ang ginagawa nila.
Oh, yun. So kasi po yung halimbawa, yung patungkol doon sa meron daw naman kasing live po yung warrant of arrest eh. Yan ang punto nila. Hindi ba I mean, legally dapat doon sa lugar na yon or isang araw lang sila dapat nandoon. Hindi pwedeng live daw yung warrant of arrest at kahit kailan pwede sila kasi itong bandang huli, meron silang discarding hindi na naman maganda. Meron silang pinagtututukan diyan sa paakyat diyan sa Prayer Mountain.
Sa Tamayong.
So yung mga ganun na ginawa nila, mananagot sila dyan. Mananagot sila. Eh, kailangan ninyo i-document lahat yan at i-complain. Pailan ng kaso yung mga ginagawa nilang panunutok.
Well, anyway, Senator Bato, well documented naman po yan sa SMNI.